Hello guys, nandito tayo ngayon sa Patungan. Ito yung view niya sa labas. As you can see guys, makikita niyo naman talaga, sobrang pumangit yung dagat natin. Sobrang naging dila, ano siya, naging sobrang maitim na chocolate yung dagat. Pero kung makikita niyo sa pinaka dun, sa pinaka may bandang laot, sobrang linaw niyan. It just happened, kaya naging sobrang labo ng ating tubig ngayon kasi may bagyo ngayon at the same time, nabuksan nila yung pinakailog dito. Yung ilog na to, ito yung nanggagaling sa lahat sa taas ng bundok na sobrang labo ng tubig na binabalik niya dito sa tabing dagat. So ayan, kaya nangitim siya pero malinaw talaga dapat ang tubig. However, dahil nga dito bumababa yung tubig na galing sa taas, sa mga bundok natin, sa pinakataas, ayan po. Madumi yung binababa ng tubig na nagsasama, nagmi-mix sa dagat, imbis na malinaw. Kung makikita nyo sa mga video natin, sa mga Facebook page, sa mga Facebook na talagang sobrang linaw ng tubig dito sa Patungan. Ngayon hindi kasi nga inabot tayo ng bagyo. So, ayan yung mga isla-isla. Sobrang ganda naman pa rin ng view, panalo-panalo pa rin yung mga view natin. Ang magiging issue lang talaga natin yung dagat. Kung paano tayo maliligo ngayon sa dagat. Pero umuulan naman. At sobrang sarap ditong mag-inom-inom tayo dito sa may tabing dagat. Magdadala lang kayo ng inumin nyo dito sa may tabing dagat. At the same time, inom-inom, shot-shot. Tapos maganda yung view. It just happen na talaga hindi malinaw yung tubig ngayon. So guys, marami kayong pagpipilian dito kung gusto niyo pumunta dito. Maraming mga cottage dito, may mga nagre-rent. Pwede kayong mag-rent. Ayan, nakikita niyo yung mga kubo-kubo na yan, guys. Ayan, pwede kayong mag-rent dyan. Kita niyo naman. Nakakaano lang, nakakalungkot lang gawa ng dagat. Naging chocolate yung dagat natin for today. Naging kakulay nila yung dagat. Kasi sumisid sila sa dagat. Ayan. Nakakasad lang ng very, very bongga. So ayan guys, kung makikita niyo, yun yung bangka doon sa dulo. Yun yung maghahatid sa atin papunta dito. Galing ka doon, pupunta ka dito. Bangka ang ginagamit nila. Marami pa rin po yung residente nakatira dito. At kung mababalitaan nyo, kung napanood nyo dati sa Facebook, sa social media, na ito yung lugar na kung saan nagkaroon ng issue about sa demolition. Yung mga dinidemolish na yung bahay. Pero hindi naman siya natuloy totally. At ito yung nag-trending na maraming nag-away-away sa demolition. Yan, mamaya gagalain pa natin yung buong ano natin. Buong Patungan.